Kathryn Bernardo, saludo sa pag-ibig ni Daniel Padilla. Hala, oy, kinilig ang taong bayan. Of course, sadya nga naman na hinding-hindi mawawala ang kinang sa pagmamahalang tunay ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ito nga ang kanilang laging sinasabi na mas maigi umano na mayroong pagtatagumpay sa kung anuman ang mga desisyon ni Kathryn Bernardo, lalong-lalo na sa usaping pag-iibigan nilang dalawa ni Daniel Padilla. Of course, lahat ay mayroong hangganan. Siguro, isa lamang ito sa mga pagsubok na talaga nga namang nais malagpasan. Isa sa pinakamahirap na desisyon ni Kathryn Bernardo ang tuluyang lisanin ang pag-ibig ni Daniel Padilla sa pretty girl na si Kathryn Bernardo. Maaari pa rin naman na magkaroon ng pagkakatagumpay ang lahat, lalo na at ngayon ay mayroon pa rin namang posibilidad na masaksihan ng taong bayan ang tagumpay at kinang sa relasyong hinahanap-hanap sa taong bayan para kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Siyempre, isang pag-ibig ang nais na maisakatuparan, lalo na at hanggang ngayon ay mayroon pa ring isang magandang pagbabago. Maganda ang panahon sa twenty twenty-four at marami ang nakakaramdam na talagang sila lamang ni Kathryn at Daniel ang nararapat sanang magkatuluyan. Of course, ito noon ang pinakapangarap ni Kathryn Bernardo na mayroong malaking posibilidad na maisakatuparan ang lahat ng ito, lalo na't si Kathryn ay aminadong laging nasa kanyang puso't isipan si Daniel Padilla. Of course, mahal niya ito noon pa man and hinding-hindi talaga niya ito kaya na bitawan, no? Siyempre, lahat ay kaya naman napatunayan ni Kathryn Bernardo ang lahat, lalo na at ipinagpapatuloy pa rin ni Kathryn ang kanyang damdamin na talaga nga namang nagbibigay kasiyahan noon sa puso't isipan ni Daniel Padilla. Tanong ng mga netizens, mayroon pa ngang pangabang kilig at pagmamahal na nararamdaman si Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla? O M G, ito nga ang nais na malaman ng taong bayan sapagkat mas nakikitaan umano nila ngayon na mayroong malaking pagbabago, malaking posibilidad na maaari pa rin na mangyayari ang isang pagmamahalang nakalimutan ng taong bayan. Siyempre, magbabalik ang lahat sa kanilang relasyon, lalo na't ipinagpapatuloy pa rin ni Kathryn Bernardo ang kanyang tunay na damdamin para kay Daniel Padilla. Siyempre, kahit na ano ang mangyayari ay positibo pa rin ang pananaw ng taong bayan para sa relasyon ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Maaari na sila ay magbabalikan at ipagpapatuloy ang matamis na pagmamahalan ni Kathryn at Daniel. Laban!